Video. Ayan, mayroong nakahanap, nakabangga ng isang employer na malikot din ang isip, malikot din ang kamay. Nakatagpo siya ngayon ng isang katulong o kadama dito sa ibang bansa na ibang lahi ito ha, hindi ito Pilipina. Wish ko talaga na sana lahat ng mga Pilipina ganito katatapang kagaya nitong panoorin natin yung mga langgaw. Una muna niya, hinipo-hipo niya yung ano pang pinagagawa nito sa likod ng isang katulong. Tingnan niyo. Wala lang, ano lang, relax lang yung katulong. Relax lang yung kadama. Tingnan mo. May edad na pala tong malibog na to eh. Tingnan niyo naman. Iwaswas niya yung kanyang damit na mahaba. Tingnan mo naman. Sabay niya isinuot doon sa likod ng puwit ng isang katulong. Tingnan niyo naman. La, sige, banat ka dyan. Tingnan natin. Lilingon-lingon pa siya. Tingnan mo, wala lang, easy, ano lang, relax lang yung katulong. Oh, ngayon, patay ka ngayon. Oh, di ba? Ngayon, naliigan siya ngayon. Tingnan mo. Ayan ka ngayon, nakahanap ka ngayon. Tingnan mo. Yari ka, akala mo kasi hindi lahat ng mga katulong ay ganyan ang dinadaan mo. Tingnan mo. Oh, tingnan mo yan. Nayari, o yan, bibigyan pa niya ng pera o susuhulan niya ng pera. Ang sabi niya, "Hindi ako mukhang pera," hindi niya kinuha yung pera. Sabi niya, "No, no, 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 no." Oh. Sabi niya, "Pumunta ako dito sa ibang bansa para magtrabaho. Pumunta ako dito para hindi mo ako ganyanin, hindi mo ako bastusin. Huwag mong igaya ako sa iba." Tingnan mo. Ala, sige. Gawin mo yan. Yan, dapat, dapat, <laughs> dapat mga lahat ng mga Pilipina ganito sa amo. Oh. Tingnan mo, bibigyan pa siya ng pera. Ang problema lang, nako. Ito malaking problema sa atin mga Pilipina eh. Yung ibang Pilipina ha, yung ibang Pilipina. Tingnan mo, oh. Dinuro-duro niya. Sige. Wala. Tingnan mo. Yari ka ngayon. Ang dami niyang sinasabi. Ito mga langga, nakamute lang ito, na-mute ko ha. Kasi nagsalita siya ng Arabic, eh alam mo naman hindi ako matalino sa Arabic. Hindi ko rin maintindihan yan kung anong sinasabi. So action lang yan, sabi niya. Sige, gusto mo? Tingnan mo, oh. Tingnan mo, oh, di ba? Yari ka ngayon. Ala, hinila la, nanggigigil ako ha. O, tingnan mo, bilib ako to ha, kahit itim ito. Tingnan mo. O, tingnan mo. Talagang kwilyuhan, nakwilyuhan siya ngayon. Nakatapat ngayon ang isang employer na nandito rin sa Middle East. O, yari ka.
Yan, bigla sila ngayon nawala. Siguro nagbugbugan na sila. So, sana ganito ang wish ko, no, sa naman talaga itong itim na katulong, no. Pumunta tayo dito sa Saudi para hindi ganun bastusin, hindi yung <clears throat> ganun lang ang sistema. Talagang bilib ako sa itim na to. Talagang kahit binigyan siya ng pera, hindi niya tinatanggap. Ang ano siguro nito, anong tingin mo sa akin? Mukha akong pera? Pumunta ako dito sa ibang bansa para magtrabaho, hindi yung babuyin mo, bastusin mo. Sana lahat ang mga Pilipina ganito, ano, maging matapang. Kaso lang, mayroong iba kasing Pilipina na talagang mahina ang loob. Mahina ang loob na lumaban, sa totoo lang. Yung bang natatalo sila kasi mayroon ding ibang Pilipina, ha, ito ha, kwento storytelling tayo. Yung, di ba naalala nyo bang yung, ano, yung service ng aking, yung nagpi-pick up sa akin pag nag-day off ako? Karamihan nandito sa Batha ng mga Pilipina as ganyan. Minsan pa nga daw hindi nagpapabayad basta makapag-jack en poy lang sa ibang lahi. 'Di ba? Ang sama-sama talaga, no. Ang ano talaga, ang baba-baba na talaga ng tingin sa atin ng mga ibang lahi sa totoo lang. Dahil kagagawan din ng mga ibang Pilipina na ganyan ang ginagawa nila. O, 'di ba? Kahit na hindi nagagawa, nadadamay na. O, sana na lang tayo nito. <laughs> O, 'di ba? So, dapat ganito, maging palaban. Yung ibang wish ko talaga, no, yung mga ibang katulong diyan na nandiyan sa loob ng bahay. Maging matapang tayo, kahit hindi matapang, magiging matapang tayo. 'Di ba? O, sige guys. So, dito na tayo at maraming salamat sa inyong lahat.